May nagtatanong, guys, kung ano nga daw ba ang ibig sabihin ng shadow ban. Ang shadow ban, guys, ay isang hidden restriction na ipinataw sa atin ng mga platform sa social media gaya ng Facebook, Instagram, Twitter, etc. etc. Pero ang masaklap, guys, hindi nila tayo ino-notify na naka-shadow ban na pala tayo. Malalaman na lang natin na naka-shadow ban na pala tayo kapag bumababa na ang mga views ng mga post natin dahil limited na lang ang nakakakita. At kung minsan pa nga, walang nakakakita sa mga post natin. As in, zero views talaga siya. Kapag shadow ban kasi tayo, guys, mataas na yung 10 views, 20 views. Dahil nga, limited lang ang mga nakakakita sa mga post natin. So, paano mawala yung shadow ban? Ang gawin mo lang sa ngayon, guys, is mag-focus ka lang muna sa pakikipag-engage ng tama at huwag ka muna mag-post ng isang araw or 2 araw para ma-reset yung algorithm mo at bumalik sa normal. Sana makatulong ito, lalong-lalo na sa mga baguhan. Thank you for watching.